Nako! Nako! Hello, what's up you guys? Ako po si Pilot, kasama ko si Mia Bell Sexy Bells. Ayun, ngayon gagawin namin ang Try Not to Get Scared Challenge. Manonood kami ng mga videos, short videos na may nakakatakot or may nakagulat or may mukha niya. <laughs> Kung sino ang magulat, matakot, pumikit, sumigaw, mabakla o magtakip ng tenga, talo na.
Takip ng tenga.
At ang parusa ay ito. Pag may mga sakit kayo sa puso, please, please, enjoy.
Enjoy.
Oh! Mapit ka naman. Walang pipikit ha.
Ano mo yun, sounds? I think I know this.
Ilan yan? Dalawa?
Mm-mm. Yung siya mga red yung mga squirrel eh. Diba?
Ay, nakuha niya yung isa?
Oh, yata. Squirrel yan eh.
Kaya nga.
Bobo rat no?
Bobo na yan. Bobo mali.
Ano ba?
Ano yan? Tiger.
Tiger yung puto.
Alright, Kubis?
Ang kawawa naman.
Yan na. Come at me, bro. Come at me, bro. Dali mo na.
May snake? Snake ganyan kalaki?
Hmm.
Look.
Mas malaki yung ano ko dyan.
Alin?
Yung ano ko.
Alin?
Yung...
<laughs> Okay! Talo! Talo! Talo!
<laughs> Ayoko na. Tapusin na natin. Nadaan kasi ako sa salita. Alin, nagdudugo pa eh.
Uy! Hindi naman!
<laughs>
Huli!
Diyos ko, baby, ayoko.
Uy! Ano ka ba? May ko sa baby? Bakit naman ganyan yung video mo?
Mas naman.
Please!
Please. Please. Walang ano.
Oh, no, no.
Oh, no, no. Please, no.
All right, Larry, we're inside Michael Jackson's suite with Miko Brando, our tour guide.
Ano yan?
Pwede watch mo.
The doors, and you can see the lockers. Miko, uh, privacy was key in this room.
Daya, mahal. Alam mo na yan eh.
Hindi, hindi. Nakalimutan ko tagal ko na napanood dyan.
Promise, mamatay.
Mga two thousand seven pa.
Mamatay. Please. Please.
two thousand nine.
Please, mahal. Ma mahal. Mahal. Mahal, please. Ba't pa ulit-ulit na mahal? Mahal!
Walang.
Oh, ano ba? Ano ba?
Sorry! I have to do this. <laughs>
<laughs> Mahal, please! Oh, ang sweet.
Hininaan ko lang.
Hindi nakakaalam ka sa akin mamaya. Ah!
Oh, really?
Diyos ko.
Diyos ko naman, saan sana ako dun sa ano niyan? Ayoko na yan.
Hmm. <clears throat>
Please. Please, I know that. Not even scary.
Kamukha na ex ko. <laughs>
Ako naman, pati ba naman yan? Ayoko na yan. Sawa na ako.
Oh, sawa na ako dyan, pero pag naliligo ako, tapos napipikit ako, siya yung nakikita ko, buwisit eh.
Yan siya yung naiisip mo.
Pero kahit na, mahal, walang takutan, walang takutan, hindi kasama yan.
Pero dati halos ibato ko yung cellphone ng kaibigan ko dahil dyan.
Hmm. Hindi na pa ganun yung camera. Mahal, yung buhok mo, please.
Sorry, sorry.
So, may isang lalaking naglilinis, at tapos yung ano niya, yung isang upuan sabi, teka lang ako maglinis doon sa kabila. Okay, yan na. Ano yan? Squirrel na naman?
Duck?
Ah, duck?
Jesus did
Oh, no.
Ayoko yung mga ganyan, no?
Yung mga actual footage.
Oh, yung mga actual...
Hi YouTube, I don't know what's going on, but my house is like got something.
Ayoko na yan.
Yeah, that's when the real freedom.
Really. But look, I'm going round.
Ayoko, mahal.
You know,
What?
see as a free
It's creepy, I don't know, I don't know what's going on.
Diyos ko naman, please.
Ang likot pa ng camera ng
Is there something going on in the basement?
Kaya nga.
tingin sa ulo.
and I mean, the times that will be
What was that?
Kung maganda yung pagka-edit doon, o ano,
But I'm, I'm ending this video now. I can't.
Magugulat ako.
magugulat ako pag may lumabas doon.
Oo.
Hindi eh, naglagay lang siya doon ng ano eh, parang G I F na ano eh.
Ay, Diyos ko naman, sa computer shop mo pa pinapanood yan.
Hindi.
Really?
Hindi ko alam yan, mahal. Hawakan mo kamay ko, please.
Uy, bawal na kayo!
Hindi, nagsasandal lang ako basta back pain, back pain. Ayun, madaming salamat sa panonood, guys. Sana magkita tayo sa mga susunod ko video. Salamat at ingat. Bye-bye!